Meron po tayong flash report mula sa R G M A Super Radyo Davao, si Glenda Sabinorio. Glenda, ano nangyari dyan? Maayong buntag, Glenda.
Yes, uh, Sir Mike, nagkagulo mga residente sa may Isla Suerte, Aroma Beach dito sa siyudad ng Davao, pasado alas kwatro kaninang madaling araw, matapos sinampas ng malalaking alon ng ilang mga kabahayan sa naturang lugar. Tinatayang umabot sa sampu na kabahayan ang natangay ng malaking alon. Tagal sa balutan ng ilan sa mga residente, samantala isa naman lolo ang nadala sa ospital matapos madaganan ng pader na natumba matapos sinampas ng uh, malaking alon. Kinilala ang lolo na si Boy Kabihis. Nakagad responde ng mga rescue teams dito sa Davao at dinala sa hospital. Samantala, base sa eksplanasyon ng PAGASA Davao, epekto ng hanging habagat at low pressure weather system ang nangyari sa may Aroma Beach. Sa ngayon, nagpadala na ng tulong ang ilang government agencies sa mga apektadong residente. Samantala, patuloy din ngayon ang pagre-rescue ng mga rescue teams sa mga individual na apektado sa naturang phenomenon. Yan ang ulat mula rito sa Super Radyo Davao.
Hello, Glenda, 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 Glenda. Glenda, kadyot lang, Glenda.
Yes, uh, Sir Mike.
Unsa, unsa man eh? Ah, hindi naman yan kwan, ano? Hindi naman yan, uh, ano, tsunami? Hindi naman tidal wave tsunami. Hindi naman yan ang nangyari. Malaki lang talaga yung alon. Ganun ba yun, Glenda?
Yes, uh, Super Mike, hindi tsunami. Base sa description po ng PAGASA, ito po ay epekto ng hanging habagat daw at ng low pressure weather system na naranasan ngayon ng uh, Pilipinas.
Mm. Okay.
Hindi naman tsunami, uh, malalaking alon lang talaga, Super Mike.
Mm, mm, mm. Kamusta ang panahon dyan sa Davao, karon?
Um, uh, oh, hindi naman umuulan, Super Mike, ngunit uh, um, madilim ang, makulimlim ang panahon dito.
Okay, maraming salamat. Maraming salamat, Mayong buntag, Super Glenda Sabinorio.
Yes, yan ang ulat mo rito sa Super Radyo Davao. Inyong kapuso Glenda Sabinorio nag-uulat para sa Super Balita sa Umaga Nationwide.
O, ikaw na.